Hi guys! So for today's video, ipapakita ko po sa inyo kung paano po mag-buy ng U S D T sa O K X Exchanges. Pero bago po yan guys, kailangan meron po kayong verified na O K X account. Kaya ilalagay ko po yung link dyan po sa my description box, yung link po nitong O K X at doon po kayo guys mag-create ng account. So let's start guys. Click na lang po itong P two P trading kapag meron na po kayong account. Then dito po sa payment method guys, iset nyo lang po dito kung ano po yung gagamitin po ninyo for payment method. So sa akin po is GCash. So make sure lang din guys na magbenta po kayo dun sa mga verified merchant, yung pong merong star po dyan sa gilid ng name po nila, kagaya po nito. At yung mga transactions po nila guys, i-check nyo din po kung nakakapag-complete po ba sila ng ninety-nine percent or one hundred percent. Mas okay po yan no guys. Yan po guys ay para makasigurado po tayo na, uh, magiging fair po yung palitan po ng coins natin ano. So pag nakapili na po kayo guys na pagbibilhan po ninyo ng U S D T, click nyo lang po itong buy and then lagay nyo lang po dito guys yung amount. So bibili po tayo guys ng worth one thousand pesos. Ayan, makikita na po natin dito guys sa baba kung ilang po yung marireceive natin na U S D T. Pagkatapos po niyan guys, i-click nyo lang po itong buy U S D T with zero fees dito po sa bandang baba. Then dito guys, makikita na po ninyo kung sino po yung katransact po ninyo. So sa akin po ay si Mister ten times. Pwede po natin siyang i-chat guys. So ayan guys, meron na pong automated message si uh, seller. Then guys, kunin lang natin yung kanyang payment details. Then, copy lang natin yung kanyang GCash number. Then, go na po tayo sa GCash app para po, uh, mag-payment. Ayan, click po natin yung send. Then, click po natin express send. Then, i-paste po natin dito guys yung GCash na kinopy po natin kanina. And then, click po natin yung amount. Lagay po natin kung ilan po yung bibilhin po natin. Ayan. Okay, click natin yung next. Then, I confirm. Then, send. So, make sure lang po guys no, na yung number po na yun is tama po doon sa pagsesendan po nating sender. Ayan guys, screenshot lang po natin itong ating proof. Then, balik na po tayo sa O K X Exchanges. Click lang po natin yung I have paid. And then, input po natin dito guys yung screenshot ng GCash po natin na nakapagbayad na po tayo. Ayan. Confirm payment lang po natin yan guys. Ayan, verifying na po siya. Click po natin itong chat po natin kay seller. Antayin lang po natin na mag-message po siya sa atin or antayin po natin na matransfer po sa atin yung U S D T. So yun guys, nag-reply po siya sa atin ng checking. Ayan guys, seller received payment, order is complete, the assets are now in your funding account. So pwede po natin guys i-view assets or punta po tayo dun sa ating pinaka-balance.
Hola! Yan na po guys. Nandito na po sa balance po natin yung seventeen U S D T na nabili po natin. And kung mapapansin po ninyo guys, nine hundred eighty-nine na lang po yung, um, nasa balance po natin. Kasi po guys, meron po yung transaction fee. So nabawasan na po siya. So kung gusto na po natin yan guys, i-trade, i-click lang po natin itong transfer. Kasi yan guys is nasa funding pa po siya. So kailangan po natin siyang i-transfer sa trading. Click lang po natin yung max and then confirm. Okay, transfer successful na po guys. Nasa trading na po yan. Pwede na po natin i-buy po yan ng coins po na gusto po natin. So try po natin guys sa Pi Coins. I-click po natin itong trade. So dapat guys is nasa buy po yan, hindi po siya nasa sell kasi bibili po tayo ng coins. So ilagay po natin siya sa buy. And then guys, check nyo po kung naka-market order kasi kung magkano po yung price po ng Pi ngayon, yun po yung, uh, price ng bibilhin po ninyo. Then, click nyo lang po itong max, dapat naka one hundred percent po yan. Then, click nyo na po yung buy Pi. Then, check nyo po kung ilan po yung binili po ninyo. Then, click nyo na po yung confirm. So, order place na po yan guys. Nabili na po natin yung U S D T natin sa Pi Coins. So, makikita na po natin yan guys sa ating spot trading. Lahat po ng dineposit po natin na coins dito po sa ating pong O K X exchanges. So, ganun lang po guys, bumili ng U S D T dito po sa ating O K X exchanges at kung paano po natin i-transfer from funding to trading at kung paano po tayo mag-buy ng coins dito po sa O K X exchanges. So, kung meron po kayong ibang katanungan guys, comment lang po kayo below and sasagutin po natin yan sa next video. Bye-bye!